Dito pala ako ngayon sa taas. Yan. Baka sa susunod na araw hindi na ako makapag-vlog dito. Kaya kailangan natin na kunan yung paligid. Ito na yung pagkakataon. Hey, hello, what's up guys? Kumusta kayo lahat dyan? Anong balita sa inyo? At anong balita sa atin? Maraming salamat. Welcome back dito sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ikaw ay nanonood sa Ariel T V. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pakiclick mo na yung subscribe button. Pati na rin yung uh, notification bell para sa tuwing mag-upload ako ng video, ay isa ka sa unang makanotify sa lahat ng aking video. So ngayon, it's uh, June twenty-four, two thousand twenty. Alis kami ngayon. Pupunta nga kami sa, bibili kami ng ticket. Sana meron pang ano, available na ticket para sa aming flight. Kasi kahapon may nagpunta daw na sa travel agency. So ngayon, uh, binalita sa amin na meron daw na kamahalan yung ticket. Kaso nga lang, syempre, kaysa naman sa mag-stay naman kami rito, eh, igagrab na namin yon dahil yun nga, mahirap ang uh, uwi ngayon dahil so ngayon igagrab na namin yung, yung ticket daw nagkakalaga ng ano, three thousand seven hundred Saudi Riyal. So since na may budget naman ako pang para sa ticket, eh, igagrab ko na yun. So bali meron daw silang flight bukas, uh, June twenty-five, tsaka yung June twenty-eight, two thousand twenty. Kung medyo maaga-aga ko lang sanang ano, nalaman na may ganong flight pala, eh, dapat sana inagahan ko na na bumili ng ticket. Kanina ko lang nalaman, eh, buti na lang nagtanong ako kanina. Kaso nga lang medyo may kamahalan, one way lang yon. Nasa three thousand seven hundred, pero susubukan lang namin na puntahan. Mahirap na kapag ka mag-stay pa kami rito, tapos di natin alam kaya na mag-antay pa kami ng medyo mura ng ticket, pero wala pang kasiguraduhan kung, kung kailan ang uh, mura yung ticket. Since na nitong June din pala ang ano, alis nung eroplano papuntang Pilipinas, eh, syempre igagrab na namin yun kasi sayang din naman. Kaysa naman mag-stay dito, bibili kami ng pagkain, eh, hindi na kami sasahod. Kaya so kailangan na namin na puntahan ngayong hapon. Sana may available pa. Kung uh, medyo maaga-aga ko lang sanang nalaman may flight pala bukas, kahapon sana pa-book na kami para, para bukas June twenty-five makaalis na sana kami. Kasi uwing-uwi na talaga ako. <laughs> Uwing-uwi na talaga ako sa Pilipinas. So uh, pupuntahan namin agad para sa June twenty-eight makapag-schedule na kami ng flight at saka yun, see you Philippines na. So, so hanggang dyan na lang muna ang aking uh, video. Kita-kits tayo ulit mamaya. Bye-bye.
That things get better sometime. Wishing that you were not gone. I can wait for you when my life passing by. I am done. I am done. I don't need to please you. I need to keep moving forward. I don't need to please you.
So, bali hindi pala kami makakapagbili ng ano, ticket. <laughs> Bali magpapa na lang kami ng internet. Kasi naubusan na rin kami ng internet kaya magpapakat na lang kami. Parang may checkpoint yata doon, no? May traffic.
Picture.
Yan. Picture. Oy, oy. Yan. Ah, anong tawag doon? Shout out ba? <laughs> Yan ah. <laughs> Yan. Yan. Baka may gusto kayong ano, kamustahin dyan sa ano, sa Pilipinas.
Shout out na.
<laughs> Wala.
Ikaw.
Hindi, ano lang, record lang.
Buti dumaan kayo dito.
Oo na, diyan kami magpapakat sa ano.
Ay siya, uwi na rin.
Oo, sabay-sabay kami lahat na ano.
Wala, eh, ganun talaga kami ni kahit gusto na rin namin umuwi, wala.
Ikaw, di uwi-uwi na rin ha, sabi na.
Uh, oo, ka, sa ano na rin. Kinuha namin yung transfer namin.
Buti pa kayo, uwi wala na.
Oo. Wala. Kahit gusto nyo umuwi, hindi kayo papauwi. <laughs>
Hindi, mahal ticket ngayon. six thousand, may four five eh.
Yung,
Buti kayo nagka-ticket na.
Ticket, mahal.
ewan ko.
Ah.
Wala, wala pang customer.
Mamayang gabi pa ako.
Ah.
Gabi pa.
Hmm.
Gabi sila bumibili.
Oh.
Wala, meron na.
Ayun, oh, yung kasama namin. Pati rin yan, mag-exit na rin.
Hindi
<laughs> Ah. Nasa thirty yata yata yan lahat. Lahat tayo, no? thirty.
Ano, permit.
Ah, thirty.
Mga pento.
Okay lang basta ano, tuloy-tuloy yung sahod.
Isa ako dyan, tuloy-tuloy. Kami stop na kami.
Kami, oh, wala na. Yan, boutique.
Wala nang madalang din.
Hmm.
Hindi naman
Shoutout nga pala sa mga Boutique Burger Boys, si Bismarck, Angelito, at saka si Joseph.
Uh.
Nasaan tayo ngayon, sir?
Dito na kami malapit sa Prince Mansour Veterinary Hospital.
Ah,
Papunta kami sa uh, sa
Zain. Pagpaputol ng
Puto ng mga internet namin kasi malapit na kami uwi, mga kabayan.
dapat. <laughs> Okay. Bismillah. Yun. Ito yung kabsa na tinatawag. May chicken.
Ano to, kapsa? Hmm, kabsa.
So ayun po guys, uh, uwi na nga pala kami kahapon pero hindi, hindi rin kami nakabili ng ticket dahil may problema rin pala sa ano, Philippine uh, consulate dyan sa Jeddah. So pero ang ginawa na lang namin, pumunta na kami sa ano, nagpakat na lang kami ng internet. Hindi rin namin alam kung kailan kami makauwi kaya uh, para hindi na kami magbabayad ulit, nagpakat kami. So salamat nga pala dahil ano, wala din kaming binayaran nung nagpakat kami kahapon. Pero kahit papano, kahit na hindi kami nakabili ng ticket pa uwi, ganun talaga. At least uh, kahit papano, eh, medyo nabawas-bawasan na rin yung aming ano, gastusin. Baka mamaya pagkatapos kong uh, maligo, maglalaba ako dahil uh, lalaban ko yung mga sinuot ko kahapon dahil buhat dito hanggang doon sa, kung nakita nyo naman yung kanina, nilakad lang namin yun. Tapos nung pabalik, eh, may nadaanan kami na grocery, bumili lang kami ng konting ano, pagkain, tapos yun. Sumakay na lang kami dito kasi sobrang layo nun. Umabot kami ng ano, isang oras, ganyan, mahigit. So hanggang dyan na lang muna ang aking video at uh, kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Bye-bye.